Good morning sa ating lahat, isang magandang araw, magandang morning mga kababayan, shout out sa ating lahat. Isang magandang morning, yan, pasikat ng araw. Uh, check natin yung ating mga tanim. Uy, ohoy, may, bu may tubo na agad oh. <laughs> Yung ating pipino oh. Ayan oh. Oh. Kaya kabilang side lang oh. At yan pala, ano, nag-transplant tayo nung uh, kasagsagan ng kalakas ng ulan. Ayan oh. Kasi yung ating tinanim doon sa may uh, sako ay uh, sobra-sobra. At sinubukan ko nga magpunla. So okay naman. So ito na, transplant na natin. Pero may tanim pa yan na iba, na isa, tag-isa. Kaya kung sakaling uh, tumubo yon ay alright. Ay nako, ang dogi. Oy, shh! Digo! Tabi dyan! Shh! Ay, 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 ay. Ito ating sitaw, oh. Alright na rin, oh. Ito ang maging problema natin, yung uh, damo. Ayan, mga makahiya ito. Sobrang dami makahiya. Marami-rami rin to, no? Pwedeng pang benta kung sakaling mamunga ng marami. Kasi yung iba talaga hindi tayo pwede ano dahil uh, konti yung gaya doon. Tag isang kilo lang, dalawang kilo, ayan. Ito, paano natin magdadamo nito? Dadamuhan natin to pag uh, mataas-taas na. Siguro mga one inch. Tubo na. Ito mga sitaw. Ah, dito pala mga kalingap, ano? Yung dyan, uh, pakwan po ay tinanim natin dyan. Uh, tingnan natin kung kailan tutubo. Bigyan natin ng mga three days. Kahapon ko lang na itanim, ano? So one, two, three. So mga linggo, makikita na natin ang result niyan. Linggo. Sana ay linggo tumubo na. At may tanim din tayong mais, no? Doon. Kahapon ko yung taninim doon. Sa gilid-gilid kasi malikunti lang po yung mais natin. Ibinigay lang po na sa atin, no?
Update tayo sa ating uh, tanim dito. Sitaw saka okra. Sitaw, okra. Dahil uh, mapakalakas ng ulan kahapon. So ito po yung ating mga tanim, ano? Uh, mamumulaklak na. Yan. At saka ito yung ating uh, kangkong, pang ulam-ulam na lang po ito. Mamulaklak na sila. Hindi kita yung bulaklak, ah. Mamaya po tanghali ang paglabas niyan. So tingnan natin yung ilalim, ano? Oh, yan, oh. Grabe sa ilalim, oh. Hindi rin makatubo yung mga puno. Ay, mga <laughs> puno. Damo, hindi makaangat. Oh. Iba pa rin pag uh, hiwa-hiwalay. Masyado dikit-dikit to eh. Ayan. Oh, grabe, oh. Kapal. Kapal ang okra. Pwede na pagtaguan sa ilalim. Oh, dami rin sanga. Oh. Nagsanga-sanga na rin iba. Ayan ito. Ah, sanga. Yun, ito maganda bulaklak. Ayan. At yung ating uh, sitaw. Grabe, oh, ganda rin, oh. Napaka-healthy. Oh. Ah, kupas na yung ating uh, dito bulaklak. Oh. Hmm. May sinusunod tayo dito kaya lang konti. Ayan, oh. Yun. Kapal, oh. Grabe, oh. Ito marami-rami siguro pag ito'y namunga dahil uh, makapal ay. Sana makapal din ang bunga. Oh, nandun. Mumulaklak na.
Ayan, bulaklak. Ito, hindi pa natin na, na gagawa ulit. Uh, patutubuhin ko saglit yung kanya, yung ating mga, mga damo. Tapos ira-round out natin, no? Yung pamatay damong uh, uh, gamot. Yan. Yung mga bunga po yan, ano? Mga bulaklak. Yan, oh. Hmm. Baka magpo-pruning din tayo nito. Grabe talaga, oh. Ginagawa mo dyan, Dugi. Nagdadamo ka. Ayun, oh. Kailangan ng spray ito, ah. Ayan. Yun ang bulaklak, oh. Pinauna na, oh. Yun. Kapal talaga, oh. Sana mga ilang hilera sana to, no? Maganda. Ito ang gagawin kong style pag uh, susunod na pagtatanim ko, no? Talagang pasadyang ganito. Kahit mga lima, limang hilirang ganito, okay na. Bali, sampung uh, line. Pero pinag-isa natin to, no? Dalawa ito. Pero parang pinag-isa natin dahil uh, paikis o pa-triangle. Yan. Kakatuwa, oh. Hanggang doon, oh. At itong ating mga sitaw, ano, tuloy pa rin ang kanilang uh, pamumunga. Kahit uh, pakupas na sila, sige pa rin ang pamumunga. Oh, meron pa rin. Ma-harvest. Bali bukas tayo mag-harvest ulit. Sana makasampung kilo tayo para mabigyan natin yung dalawa nating uh, suki. Suki nila pala, suki nila. <laughs> At yung talong, ano, uh, yan, kahit paano ay may bumibili. Mm-hmm.
Puntahan natin doon sa may unggoy-unggoy. Ayun, oh. Yung ating malunggay, oh. Hmm. Hindi natin pinuputulan. At yung nyug, ako, nakakatuwa yung nyug, ah. Buti naagapan natin, no, na-sprayan natin, eh, kaya yung sumunod na dahon niya ay uh, gumanda. Kung hindi natin naagapan to, ito ganito itsura niya, no? Saka nababansot. So ito, na-sprayan natin kaya gumanda. Ah, ito. Ito nahuhuli ito, ano, behind. Ito may mais tayo dito, kaya lang hindi natin na, ayan, oh, mais. Ito, may kumukutkot. May kumakain. At yung sapa, oh, ganyan pa rin. Ibig sabihin na mahina pa, wala pang uh, talagang ulan dito, no? Dahil uh, stagnant pa rin yung water. Stagnant pa rin ang tubig. Pag may dumadaloy na po yan, ah, sigurado po yan. Sigurado ah, malaking tubig na po yan, ang volume ng tubig. O ulan. Ito yung okra natin, ano? At uh, napapakinabangan na rin, nakaka-harvest tayo dito ng mga dalawang kilo. Yan. Nakaka-harvest tayo dito ng dalawang kilo din. Every other day. Kaya lang yung sitaw natin ay uh, talagang konti din. Yan. Ito pa yung spray natin ng nakaraang araw, no? Hmm. Para bukas na to. Kasi may spray ito ay. At umulan din yun, no? Hindi rin kumapit o bumisa siguro yung ating uh, spray dito dahil uh, kinahaponan ay umulan. Nag-spray tayo ng mga umaga. Then hapon ay uh, bumagsak na ng malakas na ulan. Yan. So isa sa mga problema ng magsasaka, no? Pag yung pag-i-spray ay uh, inabutan din, ay pwedeng useless ang uh, gamot. So yan ang ating uh, uh, konting uh, update sa ating uh, mga tanim.
Ayan, ito po, nakaka-enjoy po ano, ang buhay probinsya. Ayan, basta lang tanim. Kasi yan lang po ang ating ginagawa dito sa probinsya. Ano, tanim, linis, bungkal. Ayan. At ito, pag ilan ng araw, buwan, ay nakikita na natin ang uh, result ng ating uh, pagbabaka o pag, ayan, pupunyagi. <laughs> Pagpupunyagi. Ayan, nakakatuwa. At mamaya, baka saging po, itagtatanim tayo ng saging. So, oh. At yan mga kalingap, isang mapagpalang araw ating mga kababayan, mga F W, subscribers, sponsors, ayan, Team Kalingap, Kuya Bal, Atid na Kalingap Rab. Uh, magandang buhay po sa ating lahat. So yan po ang ating uh, munting update sa ating mga tanim dito sa bukid. So muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Yan, sa mapagpalang uh, araw po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa bukid. Aha. So muli, God bless sa ating lahat. And bye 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 bye. Ingat, ingat tayong lahat.